Morning, Jeff.
Morning, Dad. Morning. Magandang umaga po sa ating lahat, mga ginigiliw, mga minamahal ng Panginoon. May pag-asa po sa Panginoon, mga ginigiliw, no? Ipagpapatuloy ko po ang ibinahagi ko po nung isang araw. Ito ay patungkol sa kataga na binitawan ng ating Panginoong Hesukristo sa mga Hudyo, sa mga Israelita, sa mga bayan na pinili ng ating Panginoon, mga ginigiliw. Ito yung mga tagapagturo ng kautusan, ito yung mga pari na kine-question nila ang pagka-Diyos ng ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw. Kaya ang sabi ng ating Panginoong Hesukristo sa kanila, dahil ayaw nilang pumanig, ayaw nilang pakinggan, no, ang katotohanan na sinasabi niya, mga ginigiliw, no? Kaya't ang sabi niya sa kanila, ang diyablo ang inyong ama. Sabi niya po sa kanila, mga ginigiliw, ang diyablo ang inyong ama. Kaya sabi niya dito, kung talagang ang Diyos ang inyong ama, inibig sana ninyo ako, sapagkat sa Diyos ako nanggaling, sabi niya. So sinasabi ito ng ating Panginoong Hesukristo sa kanila na natupad na ang propesiya patungkol sa kanya. Ito yung propesiya na sinulat ng mga uh, sina Moses, mga ginigiliw, yung mga propeta ng Diyos. Ibig sabihin, nangyari na sa kanilang kalagitnaan, mga ginigiliw. Kaya hindi ako naparito sa sarili kong kagustuhan, kundi isinugo niya ako. Bakit di ninyo maunawaan ang sinasabi ko? Sabi niya dito sa John eight, forty, forty-two, mga ginigiliw. Hindi ba't ito'y dahil ayaw ninyong tanggapin ang itinitu- ang itinuturo ko, sabi niya. Ganon pa rin ang mga tao hanggang ngayon, mga ginigiliw. Ganon pa rin sila hanggang ngayon. Ayaw nilang pakinggan ang salita ng Panginoon. Ang sabi nila, dito ako ipinanganak, dito ako mamamatay. Kung ano yung nakagisnan kong relihiyon, ito ang, ang dito na ako mamamatay, yun ang sinasabi nila. Ang akala nila, mga ginigiliw, ang relihiyon ang magpapabanal sa kanila. Ang relihiyon ang magbibigay sa kanila ng kaligtasan. Ganun pa rin ang kaisipan ng mga tao ngayon. Marami ang nagiging biktima dito, mga ginigiliw, dahil hindi nila binabasa ang salita ng Panginoon.
Kaya sila ay bulag. Dahil ang leader nila bulag, mga ginigiliw. Ang ibinibigay lamang nila na, na kasagutan or yung itinuturo nila, yung sarili nilang opinion. Di ba? Opinion lang nila na hindi ito nakabase sa salita ng Panginoon. Mga ginigiliw. Opo. Hindi nila sinasabi ang katotohanan, ang patungkol sa ating Panginoong Hesukristo na walang ibang makakapagligtas sa atin, kundi yung naipako lamang sa krus, yung ibinigay niya ang kanyang buhay para sa atin, yung nagsakripisyo, mga ginigiliw. Kung sino-sino ang pinapaniwalaan nila na magliligtas sa kanila, kung sino-sino ang, ang nilalapitan nila para manalangin. Yung nilalapitan nila, parehas lang naman nilang makasalanan. Diba? Yung sinasamba nila, parehas lang naman nilang makasalanan. Iisa lang ang dapat nating sambahin. Iisa lang ang dapat nating panampalatayaan at iisa lang kung sino tayo mananalangin. Yung naipako lang sa krus. Yung espiritu lang ng Diyos na nagkatawang tao. Yung salita na nagkatawang tao. Walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Opo. Yun ang kadahilanan kung bakit nagkatawang tao ang Diyos. Dahil hindi niya tayo kayang abutin dahil marumi tayo, makasalanan tayo. Pero dahil sa pagmamahal, awa, grasya ng Diyos, mga ginigiliw, ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak. Ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak na sino mang sumampalataya sa kanya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Diba? Opo. Kaya sabi niya dito, ang dyablo ang inyong ama, sabi niya. Ganun pa rin ang sinasabi sa atin ngayon ng ating Panginoon. Ang dyablo ang inyong ama, sabi niya. Dahil ang gusto niyang gawin sa simula pa lang ay mamamatay tao na. Hindi siya pumanig sa katotohanan kailanman sapagkat walang puwang sa kanya ang katotohanan. Ang katotohanan na ito na sinasabi ng ating Panginoong Hesukristo, walang iba kundi ang kanyang salita. I encourage everyone, basahin po natin upang malaman po natin ang katotohanan.
And the truth will set us free. Parang hindi lang tayo mabubuhay sa, sa ritual at alituntunin ng relihiyon, mga ginigiliw, na hindi makakapagligtas sa atin ang relihiyon na yan. Dalawa lamang ang sinabi niya patungkol sa relihiyon. Ito ay patungkol sa ating Panginoong Hesukristo sa First Corinthians three sixteen na ang relihiyon na ito ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. At ang pangalawang relihiyon na sinasabi niya, tunay at tapat na relihiyon ay nasa Santiago one twenty-seven, pagtulong sa mga balo, sa mga ulila, sa mga mahihirap, sa mga walang makain, sa mga nagugutom. Kapag ginagawa natin ang lahat ng ito, sumasampalataya tayo sa ating Panginoong Hesukristo na siya ang tunay na relihiyon. Tayo ang totoong relihiyon. Yun ang sinasabi niya dito sa salita ng Panginoon, mga ginigiliw. Di ba? Kaya, maraming biktima. Napakaraming biktima. Ang nagiging biktima dito, mga ginigiliw, yung mga magsa- nagsasabi pa na sila ay matatalino, mataas ang pinag-aralan. Oo. Pero ayaw nilang pakinggan ang katotohanan. Ang katotohanan ay ang salita ng Panginoon. Ayaw nila. Oo. Ang pinapanigan nila, ang pinapaniwalaan nila kung ano lamang yung ipinapakain ng mga nagtuturo sa kanila. Hindi naman nila sinusuri ang salita ng Panginoon. Dapat basahin po natin kung totoo yung sinasabi niya. Para makita po natin, malaman natin ang katotohanan, mga ginigiliw, na hindi lang tayo nakabase sa ritual at alituntunin na itinuturo ng relihiyon natin na hindi naman makakapagligtas sa atin, na hindi naman makakapagpabanal sa atin. Alam niyong nagpapabanal sa atin at makakapaglinis sa atin? Salita lamang ng Panginoon. Yun ang sinabi niya sa John fifteen three. Nilinis na kita sa pamamagitan ng aking salita. I have already cleansed you by the word and by the teachings I have spoken to you. Mga ginigiliw, yun ang katotohanan. Walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Kaya sabi niya dito sa John eight forty-seven, ang mula sa Diyos ay nakikinig sa mga salita ng Diyos. Ang mula sa Diyos ay nakikinig sa salita ng Diyos.
Pero, ang dami. Pag mag-share ka ng salita, tumalikod sila. Ayaw nilang tanggapin. Pag nag-share ka sa opisina, lalong-lalo na yung mga matatalinong tao, parang, ah, sinasabi nila, wala silang pakialam. Hindi nila alam na yung salita na yon ang hahatol sa kanila pag sila ay mamamatay. Salitang hahatol sa atin. Opo. Ito ang hahatol sa atin pag tayo ay haharap sa Panginoon. Hindi yung relihiyon. Opo. Ang dami. Oo. Ang dami. Kaya ang mula sa Diyos ay nakikinig sa mga salita ng Diyos. So kung hindi ka na nakikinig sa salita ng Diyos, ibig sabihin, anak ka ng dyablo, anak ka ng demonyo. Subalit, ayaw ninyong makinig sa hindi mula sa Diyos. Yung sabi ng Panginoong Kristo na hanggang ngayon, napakarami ang ayaw tanggapin ang salita. Kung wala ang salita, mga ginigiliw, walang kaligtasan. Kung wala ang salita, walang pananampalataya. Kung wala ang salita, wala tayong koneksyon sa ating Panginoon. Ito ang nagbibigay lamang ng koneksyon sa atin ng Panginoon upang makilala po natin. Magkaroon po tayo ng relasyon at ugnayan sa ating Panginoon, mga ginigiliw. Yun ang kahalagahan ng salita sa buhay po natin, mga ginigiliw. So I hope you are being inspired and encouraged sa salita na ito ng Panginoon. Pagpalain po kayo ng Diyos, mga ginigiliw. God bless everyone. I love you with the love of the Lord. I-share po natin ang mga salitang ito, mga ginigiliw, upang marami pa po ang makakilala ng katotohanan. Ng katotohanan na ito, walang iba kundi ang ating Panginoong Kristo, na siya lamang ang may kakayanan na magligtas sa atin. Siya lamang. Kaya sinabi niya, I am the way, the truth, and the life. Na tayo ang gagamitin ng ating Panginoong Diyos na daluyan ng pagpapala upang marami pa po ang makakilala ng katotohanan, marami pa po ang maliligtas, mga ginigiliw. I-share natin ito. Spread. Ibahagi natin ito sa ating pamilya, sa ating mga kaibigan, sa ating mahal sa buhay, the rest of the world. God bless everyone. Maraming salamat po. Pagpalain po kayo ng salita ng Panginoon.